Hello, hello mga kasari! It's me, Jennifer Mejia, ang tindera ng bayan. Hello mga kasari! Kamusta po kayong lahat? <laughs> Ayan, for today's video, sipagsipagan muna tayo for today's. At mag-update po tayo ng price ng Redhorse, kung meron bang pagbabago o same pa rin. Ayan, para po sa mga bago, nag-iisip ng isang sari-sari store, ito po yung updated price ng Redhorse. Paalala ko lang din po pala mga kasari na ito pong mga presyo na ito ay galing po sa aking ahente. Direct supplier po ako kumukuha sa aking ahente at kung sa mga grocery po kayo kukuha or sa mga wholesalean sa bayan is add 10 pesos po sila or more. So depende po yan. Pero ito po presyo na pinapakita ko sa inyo is galing po sa ahente mismo, okay? So adjust na lang po natin at depende rin po sa lugar, okay? At ito na nga po, no, yung jumbo na Redhorse is 626. 6 pieces po yung mga kasari, isang case, okay? Sa 500 naman po is 614 pesos. At sa Stallion na Redhorse is 913 pesos, okay? So sa San Mig Light po is 1,005 pesos po yung isang case, 24 pieces po yung mga kasari. At sa San Mig Apple naman po is 832 pesos. Ayan mga kasari, at meron nga rin po silang bagong product, ang Redhorse. Okay, ito po ay Super Redhorse. Ayan. Bagong product po yan mga kasari, Super Redhorse. Ang puhunan po nito ay 674 pesos. Isang case po yun mga kasari. So lumalabas po na 112 pesos po ang isang piraso. So at ang asking price po nito for retail is 130 pesos ang bentahan. Okay? So ayan. Mas matapang daw po ito compare po doon sa Jumbo Redhorse. Ayan, bagong product. At nagtry nga po tayo ng isang case dahil bago pa lang, ayan, isang case lang muna, <laughs> okay? Pag naubos na, saka na lang po tayo ulit kukuha, okay? At punta naman po tayo sa deposit ng bote, no? Kung wala po tayong basyo ng Redhorse sa Jumbo at 500 po, ang deposit po nito is 111 pesos. Isang case po yun mga kasari. At 120 pesos naman po para sa Stallion, San Mig Light at San Mig Apple. At kung kulang naman po ang inyong bote para sa Jumbo, ang isang bote po ng Jumbo is 5 pesos. At para naman po sa 500 is 3 pesos po ang bawat isa. Deposit po ito ng bawat bote mga kasari ha. At yung Stallion naman po, San Mig Light is 2 pesos.
So ayan po mga kasari, may bayad po ang bawat bote ng ating Redhorse at pati na rin po sa soft drinks. Kaya po kapag ka walang bote si customer, depositohan na po natin agad. Agad-agad. Kasi kapag hindi po natin dinepositohan, abuti tayo ng siyam-siyam bago nila maibalik ang bote. Pero kung meron pong deposit yan, agad-agad maibabalik yan. Hindi pa matatapos yan, hindi pa mauubos yan. Meron na agad, nakabalik na agad ang bote para lang makuha ang deposit. Ganun po talaga yung ating mga customer, kaya haba-habaan din natin ang ating mga pasensya, okay? Ayan, at ito na nga po yung mga presyo at yung deposit po ng bawat bote para sa ating Redhorse. Ayan, no? So, ngayon po, wala tayong kasama, kaya wala pong arte-arte. <laughs> Kailangan natin magbanat ng buto, buhat-buhat ng case. Ano, pagod ka girl? <laughs> At sa wakas, natapos ko na nga pong ikamara itong case ng mga Jumbo Redhorse. Ayan, kasyang-kasya po yan dito sa maliit na espasyo. 9 na jumbo at 3 case ng 500. Tapos yung Stallion at San Mig Light. Ayan, pinagkasya ko na po dyan lahat-lahat. <laughs> Ayan na, andyan na ang kaisa-isa kong tendero. <laughs> So, ayan, hanggang dito na lamang po ang aking video. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe, please click nyo na po ang subscribe and notification bell para sa iba ko pa pong video about Sari-Sari Store. See you on my next video. Bye-bye. Happy selling. God bless.